Sarap naman ang kanilang gayak dito. May boodle fight sila oh. Yan ang biyaya ng Taiwanese. So yan, nag-boodle fight na sila.
Budol fight sila?
Oh, andyan si Lolo.
Sa Mindoro?
Oh, si Lolo, Lola, mga pamangkin, ayan.
Nigatan dito nagdani ko ang hindi dayan nila.
Boodle fight. Oh, binigay na yung ano, yung uh, binigay ng Taiwanese.
Taiwanese kuno lote.
Oh, ayan, ay boodle fight sila. Sarap naman. six thirty in the morning. Oh, ayan. Oh. six thirty in the morning. Ayan sila. August seven. Then March, April, May, June, July, August. August seven, five months sa akin, yung mga yan. Oh. August seven, five months sa akin yung mga yan. Kaya medyo pipili na ng inahinin. Makakapili na rito ng inahinin. Ayan. Hindi pa napatay yung ilaw eh. Oh. six thirty in the morning. Dito nga natin ilalagay. Meron dito la Dito nga natin ilalagay. Meron dito ano eh. Yung uh, lagayan ng cellphone sa sulok. Pwede pa naman eh, ano, hindi pa naman na uh, gasinong sira. Tali lang sa go, ano? Tali na natin sa goma sa ano, rehas. Ayan sila. Lilinis muna tayo ng uh, kanilang uh, kainan. O yung tawag nila ay pinggan o labangan. Yan. At uh, papatay natin yung uh, ilaw na may ilaw yan sa magdamag eh. Yung patay sindi. Ayan. At uh, mag-aalas siyete na yung mga gutom na yung mga yan. Medyo kasi late ako ngayon eh. Dapat yan mga uh, five forty-five eh. Naririyan na ako eh. Kaya six thirty na eh. Lilinisan muna natin ng maganda ang labanan.
Sandali lang at tayo maglilinis. Op, tabi, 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 tabi kayo dyan, tabi kayo dyan. Yung walis, nandito sa taas yung walis eh. Op, tabi, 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 lilinisan ang inyong kainan. Yan. Malinisan, hop. Tabi-sabi, oh, kinakain yung aking sapatos eh, kaya sinasakyan ko sila eh. Nanguumbang ng ano, ng hita. Kaya pagka mahina-hina yung iyong tuhod dito eh, mapipilayan ka sa mga ito eh. Malalakas na. Yes, lilinisan muna, lilinisan. Hop. Tabi kayo, tabi kayo. Ganyan yung ano, ganyan yung uh, ipa. Style na ipa. Ano tawag dito? Rice hull. Kaso kulang na eh, kasi nasiksik na ng nasiksik. Naging uh, ano na, naging lupa na. Oh, tabi, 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 tabi. Lilinisan. Ito naman, ito, ito, pa eh. Dumi-dumi naman ng paa. Ito, istorbo na ito yung kawayan. Ano ba? Meron kasi mga kawayan dyan sa taas na yun. Up! Sandali lang. Yan, sandali lang. Huwag pa kayo dyan. Huwag pa kayo dyan. Tumis na siya. Pabalik. Lilinisan ulit. Balik, balik, balik. Lilinisan ulit. Ang dudumi ng paa ninyo. Para yung inyong uh, kakainin eh medyo malinis. Oh, yan. Oh, oh, inuumbang mo kasi yung aking sapatos eh. Sakayan ko. Yun eh, sinasakayan ko eh. Kasi pagka papaahin mo, eh, baka tamaan sa mata. Kaya ang ginagawa ko pagka yung inuumbang yung aking hita at puwet, ang ginagawa ko, sasakayan ko na lang. Tabi, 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 tabi. Oh. Kulit mo eh. Oh. July. Five months sa akin sa July. Kinuha ko siya nung March.
August, five months sa akin. Bali, kinuha ko siya ng March seven, March seven, March, April, May, June, July, August. August seven, five months sa akin. Ayan sila, oh. Kukuha ko ng isang ano dito, isang inahinin. Para masubukan ding mag-inahin. Oh, di ba? Pwede na, pwede na. Pwede na, pwede na. Pwede nang ihanap ng buyer. Yan sila pagkatapos kumain. Oh. Malaki yung aking ano, malaki yung uh, ginawa kong pakay na no. Nakakahiga pa siya eh. Oh, yan sila. Tapos nang magsikain. Tulugan naman, tulugan. Tulugan naman sila. Oh, ano? Ba? Hihingi ka na naman. Ha? Mamaya, kukuha ko ng damo. Ayun dalawa. Na ano na, nagising na yung dalawa. Magsusungkal na lang. Magsusungkal na lang yung dalawa, oh. Yun yung isa. Yan ang ugali nila eh. Kain, tulog, sungkal. Ayan sila. Bigay natin to sa ano, sa manok. Yung uh, kanin na ano, hindi napaglabanan. Oh, yan. Merienda nyo. Oh. Sayang eh. Mapapanis lang eh. Oh. Oh, ikaw dyan. Ikaw. Oh. Pawa ka naman, nag-iisa ka dyan. Hirap kasi nung walang ano eh. Oh. Walang cameraman eh. Oh, yan.
Yun, yung isa. Naglublob na. Oh, nainitan na yung isa, oh. Ayan. Nainitan siguro. Alas onse. Alas onse twenty na eh. Ayan, binigyan ko ng ano, katawan ng saging. O, ayan. Oh, pagod. O, ayan, ganyan ang style nila eh. Pag nainitan, oh, punta lang sa ano, mag uh, pahiga-higa, palamig ng tiyan. Mamaya yan, mga ilang minuto tatayo. Ayun, tumayo na uli isa. Oh, relax na siya niyan. Ikaw, ah, gusto mo gusto mo lumabas ha? Gusto mo lumabas ha? Yung, yung iba nangangainan pa. Yan eh, yung kanilang merienda. Mga damo, tsaka yung katawan ng saging. O, tulog na kayo, maligo. Maya maya uli, after five hours, kakain na uli kayo. Ayan sila. Siguro next week, ano na yan, finisher na yung kakainin nila. Sa next week, magpipinisher na yung mga yan. Ang lalaki dito, dalawa. Walo yung babae. Kaya maraming pagpipilian. Subukang mag-inahin. Subukang mag-inahin ni Ka Pisie. Subukang mag-inahin ni Chris. Up, maya maya na uli. Ito, isang yan. Yan, isang yan, ihiga yan. Ayan. Ihiga yan. Up, o yun. Yung pang isang yan, hihiga rin yan.
Iyon. Oh. Basta pina, pina ano yun? Pinababoy niya yung uh, tubig, hihiga yan. Oh, parang hinihipan yung tubig. Oh, ayan, hihiga yan isang yan. Oh, hinihipan yung tubig eh. Oh. Higa! Oh, ayan oh, hinihipan yung tubig. Oh. Iyon. Basta. Relax, relax muna sila. Okay, hanggang dito na lang po. May dumating pang ano. May dumating na parcel sa akin kanina. Pang uh, patak sa mata. Ayan o. Pangalan nito. Pampatak sa mata. Oh. Makita. Dumating kanina. five four forty-nine. Wala na eh. Matanda na eh. Kakamero na ng ano tawag doon? Kakamero na ng puti yung aking mata. Kaya umorder ako nito. Ano bang pangalan ito? Eye Repair Drop. P Pitisilin. Ba yan? Pitisilin ba ang tawag dito? Hindi na makita. O, yan o. Ang patak sa mata. Thank you, J N T Express. Hanggang dito na lang po. Comment, subscribe, share, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli. Bye-bye.